At apat na, uli, na pulis arestado sa indiscriminate firing sa Lipa City, Batangas. D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, arestado ang apat na pulis matapos magpaputok ng baril sa isang birthday party sa Barangay San Benito, Lipa City, Batangas nitong Huwebes ng gabi. Kinilala ang mga sospek na sina Staff Sergeants Calleja ng Lobo Police Station, alias Lopez ng Mataas na Kahoy Police Station, Senior Master Sergeant Caguicla ng Taysan Police Station at ang celebrant na si Staff Sergeant Titular, trenta y sais anyos, mula rin sa Taysan Police Station. Nakarecover ang mga rumespondeng otoridad ng pitumpu't isang basyo ng bala mula sa nine millimeter pistol, dalawang dud bullet at uh, isang deformed slug sa lugar. Batay sa ulat, nakuhanan pa sa isang live video sa social media ang aktwal na pagpaput- pagpapaputok ng mga sospek. Agad na inaresto at dinisarmahan ng apat na pulis. Patuloy naman ang investigasyon sa insidente. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.